Good morning, good afternoon, and good evening. Pag-uusapan po natin ngayon tungkol sa negosyo. Boss Engineer, ano yung ma-advise mo?
Dapat suriin mong mabuti yung kumpanya. Sa lahat ng negosyo, dinadaanan mo talaga yung tamang proseso bago ka kumita, bago ka umangat. Meron tayong tinatawag law of gestation. There is always time for everything. Kapag kaka-invest mo ngayon, kinabukasan mayaman ka na. Walang ganun. Dapat tatrabahuin mo siya bago mo makuha yung resulta na gusto mo. Walang building na tinatayo, tumayo ka agad. Binibuild mo na yung foundation. Kasi pag wala kang foundation, hindi mo dinadaanan yung tamang proseso, kunting ganun lang, wala na yung kumpanya mo. Kunting ganun lang, yung puhunan mo wala na.
Bago mag-invest yung tao sa pagnenegosyo, alamin muna nila kung ano yung kahinatnan.
Alamin nila kung saan papatungo yung pera nila. Ano yung negosyong pinapasukan nila. Kapag nag-o-offer ng malaking kitaan, questionable na yon. Kikilatisin mong mabuti yung kumpanya or yung negosyong papasukan mo bago ka magbitaw ng puhunan.
Kahit ano pong darating na pagsubok ng Panginoon, huwag po tayong susuko sa ating negosyo. Huwag na huwag kayong bibitiw sa inyong nasimulan. Mahirap man mag-umpisa sa negosyo, pag ito'y napagtagumpayan, mas lalo pong aangat ang iyong negosyo. Huwag mong isusuko ang iyong negosyo.